Hello mga kagana, kamusta po kayong lahat? Welcome po sa aking another vlog. Ngayon is bumili ako ng pagkain. Ngayon pauwi na ako or pabalik na ako ng work. So far, parang masyadong matraffic ngayon. Makikita niyo naman po, ayang sa daan, may sarili tayong ilog na sa highway. Ito si Kuya, biglang lumusot. Hindi ko nakita. Ayan. So, medyo matraffic tayo ngayon. Nako, parang it will take me half an hour ata bago ako makarating ng shop. Kasi grabe yung traffic po ngayon. Kasi dito, kakaulan lang. Umulan ngayong tanghali. Ay, kaninang umaga pala, umulan. Tapos ngayong tanghali is umuulan din. Umulan din pala. So, ang problema kasi dito ngayon, kapag umuulan talaga is sobrang ma-traffic. At pagkatapos, tingnan niyo naman, yan, may ilog sa National Highway. Ayan po, ayan, nakikita niyo yun sa daan na yan. Tubig yan, tubig baha. Isa talaga yan sa major problem dito sa bansang Ghana is, sabi ko nga sa mga previous vlogs ko, na kapag umuulan, ma-traffic. Kaya pag dito po kayo mapunta sa bansang Ghana, eh, asahan nyo na po ang ganitong sitwasyon kapag kayo po ay nagmaneho at kapag kayo ay nasa private car or kung ano man, may experience nyo po yung ganito. Mostly, most of the time. Yun. Hindi ko nga alam kung bakit dito kapag umuulan, masyadong ma-traffic. Siguro kasi, sabihin natin yes, nag-slow down yung mga tao kasi nga yung daan is madulas. Pero mostly talaga, major, major yung daan. Tignan nyo naman. Ayan yung sa gilid-gilid. Yung tubig talaga is umaagos sa bundok pababa. So, lalo na dito sa area namin. Nako, sobra. So, ngayon, ito naman, makikita nyo is medyo ma-traffic. Slow yung takbo ng mga sasakyan. Kasi maraming mga sasakyan sa unahan. So, hindi ko nakikita. At sa ngayon is ma-traffic na. Yan nyo po. Kita nyo yung sa labas? Ayan. Ganyan dito. Grabe yung ilog, oh.
Pero okay naman po dito sa bansa nila kasi hindi naman po ganong kadalas umulan. Parang from July to December, parang dyan po ata umuulan at saka maganda yung panahon. Pagkatapos noon is medyo mainit na, mga January, February onwards, mainit-init na po yung bansa. Kita nyo naman yung sa likod ko, mga malalaking sasakyan. Hindi rin sila makadaan ng maayos kasi nga it's bumper to bumper. Ayan. Sure talaga sa problem dito sa Ghana is yung infrastructure, yung mga daan. Kahit nasa national highway ka na is sobra-sobra po talaga yung raranasin mo. Kasi nga po, yung mga major road dito sa Ghana is hindi po siya ganun kaganda. Yung mga daan is sira mostly. Ayan. Kita nyo yan, oh, sa labas. Nako. Hanggang doon pa yan sa dulo-dulo yung medyo ano na yan, mailog na yan. Kaya yung mga sasakyan hindi rin makadaan. Tapos yung mga iba pang ano dito, driver is singit ng singit. Kaya nako, mahirap talaga. Mahirap magmaneho sa bansa dito sa bansang Ghana. Kahit ako dito na ako natuto, medyo hindi naman sa kabisado ko na yung daan, eh yung the way na magmaneho yung mga tao. Kaya nako, kailangan mo talagang habaan yung pasensya mo kapag dito ka nagmaneho. Kasi mostly talaga is sa disiplina is kulang. Kulang po talaga. Kanya-kanya. Tapos basta makadaan lang, okay na. Walang speed limit or whatsoever. So, mahirap pag baguhan ka. Tapos halimbawa, sa ibang bansa ka nagmaneho, tapos sumusunod sa rules yung mga tao dito, nako, nasabi ko sa inyo, mahirap. Kaya ako okay lang. <laughs> Nasanay na ako dito. So alhamdulillah, nakakaya ko pa namang magmaneho ng kahit walang magandang <laughs> daan or walang ilaw or walang linya yung mga daan. Ganon. Kasi dito Po talaga, mostly sa daan yung street lights at saka yung linya ng mga main road is burado. So, ikaw na talagang maghahanap ng way mo. Huwag ka lang madisgrasya, something <laughs> ganun. Kasi nako, napakahirap. Ayan, nakikita nyo, nasa main highway tayo ngayon. Pero may ilog. Ayan, kaya instead na 3 or 4 lanes yung nagagamit, 1 lane lang po yung nagagamit kasi nga may tubig yung kaibang lane, tapos may mga butas pa yan. So, sobrang hirap talaga dito. So, ayun lang po yung mai-share ko po sa inyo ngayon habang nandito pa ako sa traffic light at pauwi pa lang or papunta pa lang ng trabaho ulit kasi bumili nga ako ng pagkain. So, yes po, hopefully po nag-enjoy po kayo or nagustuhan niyo po yung konting na-share ko about po sa pagmamaneho po dito sa bansang Ghana or <laughs> dito po kapag umuulan. So, maraming salamat and see you again po.